تخصيص النكرة. Gawing eksklusibo ang nakirah. Ang nakirah, tulad ng napag-usapan natin, ito ay tinatawag na common noun, tumutukoy kahit kanino. Pero ang nakirah, pwede nating mataksis, pwede nating gawing tumutukoy lamang sa iisang bagay. Pero hindi siya katulad ng ma'rifa ng proper noun. تتخصص النكرة بواحد من شيئين. Magiging eksklusibo ang nakirah, ang common noun, sa pamamagitan ng isa sa dalawa. Ang una, إذا وصفت بنكرة. Kapag ang nakirah ay dinidescribe, mayroong nakalagay na sifa pagkatapos ng nakirah. Mayroong nakalagay na katangian ng nakirah. Halimbawa sa sinabi ni Allah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنها بقرة صفراء. Ang baqarah, ito ay nakirah, ito ay common noun. At ang safra, ito ay naat o sifa, katangian ng baqarah. Sa madaling salita, kapag ang nakirah ay dinidescribe, mayroong nakalagay nga sifa pagkatapos ng nakirah, ang nakirah dito ay naging khas, naging eksklusibo. Ang ikadalawang paraan na mataksis, maging eksklusibo ang nakirah, ang common noun, إذا أضيفت إلى نكرة. Kapag ang nakirah ay mayroong nakirah, common noun, ang sumandal sa kanya, ang nakira dito ay naging khas, naging eksklusibo. Halimbawa sa sinabi ni Allah, في أربعة أيام. Ang arba'ah, ito ay nakirah, ito ay common noun. At ang ayyamin, ito rin ay nakirah, ito rin ay common noun na sumandal sa arba'ah. Ibig sabihin, kapag ang nakirah ay sinandalan ng nakirah, ito ay maging khas, ito ay maging eksklusibo.